I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usap-usapan na nga guys ang larawan na ito ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay talaga namang nagkaayuda nga tayong mga bula patungkol nga sa kanilang trip sa Thailand. Alam naman natin na hindi nga natin nakikita na magkasama sa isang larawan itong ating couple. Kaya naman marami nga ang sumaya at nagbunyi na makita nga itong larawan na pinost ni Miss April sa kanyang social media account na kung saan ay magkatabi nga dito ang ating Donny at Belle Mariano. At ayon pa nga guys sa mga bula, so this comment on TikTok na may nakakita sa kanila dumating, so sabay sila nakabalik. At ayon nga guys sa comment sa TikTok, saw them arrive in the airport early this morning from BKK. They are with Donny A. At sabi naman guys sa larawan na ito, matchy white tops and couple slippers. Tapos sobrang dikit, #DonBelle. Dahil kung makikita nga rin sa post ni Miss April na meron nga itong caption na Pan Night at meron nga flag dito ng Thailand. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. At ayon pa nga guys dito, Belle's left foot I think. I think it's Belle, naka-cross leg siya and parang hindi proportioned yung paa kung kay Donny. Hehe. Dahil nga rin sa larawan na iyon ay mayroon nga napansin ang maraming publics na talaga namang ikinahimlay nila. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.